Ayan, dito tayo sa may bukana ng sementeryo. Ang sementeryo dito sa poblasyon, dito sa Manukan, along the highway. Ayan, no? Yung kalsada na yan, papuntang Dipolog. Tapos dito naman papuntang Ipil o Zamboanga City. Ano to, Zamboanga del Norte ang area ko. Ayan, doon banda doon ang kwan, ang paradahan. Pareho din sa Luzon o sa Metro Manila, ang sementeryo, bawal pumarada sa harapan. Ito na yung sementeryo, yun, wala nakaparada sa harapan niya, bawal. Tapos ang umpisa ng sementeryo, ito. Dito lang nag-uumpisa ang sementeryo, ang property, kita niyo, may punto dyan, nagtitirik sila ng kandila. Oh. Banda doon sa taas, meron pa nga nitso, ayun, oh, nakikita ko. Maliit lang ang sementeryo dito. Kasi maliit lang naman ang Manukan. Maliit ang population, kaya konti rin ang nakalibing dito. Kaya asahan mo, ang dadalaw dito, konti din. Hindi ganun karami. Kahapon, November 1, nandito ko. Pero konti ang tao. Kasi ang kwan dito sa mga probinsya, ang dalaw talaga nila, ang nakaugalian nila, November 2, All Souls Day. Hindi kagaya sa ibang lugar o lalo na sa Luzon na November 1, All Saints Day. Yan, daming motor. Ang iingay ng mga motor. Ayan, oh. Yan. Yan ang number one transport dito, motor, kasi madali gamitin. And three wheels na RF. Ayan, oh. Unti-unting nawawala yung mga traditional na tricycle. Ay, maraming tao talaga, oh. Lipat tayo sa bandang unahan. Ayan, andito na tayo sa gate. Ayun, doon tayo galing kanina. Doon yung pwesto ng bus. Ayan, doon ako galing. Lipat lang tayo dito sa bandang gitna ng area ng sementeryo. Ayan, oh, may mga tindahan din, oh. Titinda ng bulaklak, kandila, o, pati mga mineral, inumin, at konting snack. Oh, ayan ang entrance. Ayun, may arko. Ayan lang, oh. Napakaliit lang. Alam, mas maraming tao ngayon kaysa kahapon. Ayan, may mga motor. Tapos ito dito, ayan, kita niyo may sasakyan, loading, unloading lang yan. And pag tumagal yan dyan, paalisin din ng mga kwan yan. Ay, may mobile ng kwan, no? Pulis. May nagbabantay din pulis. Ayan, ang sitwasyon ngayon dito. Ayan, umalis na yung dalawang sasakyan, oh. Ganyan lang, simple lang. Mas matao ngayon kaysa kahapon. Oh, ayan, oh. Oh, ba? Dami. Kaya hindi masyadong busy ang lugar na to, eh. Kaya ang mga pulis yung nagbabantay for security, pitik-pitik lang dahil wala masyado activities, eh.
Ayan, nandito tayo sa kabilang dulo ng sementeryo. Kung yung makita nyo yung banda ron, ayun yung may orange na barikada. Doon nag-uumpisa yung property ng, oh, doon mag-uumpisa ang kwan, ang sementeryo. Ayan. Medyo busy ang highway ngayon. Kasi Sabado ngayon, November 2, rush hour, maaga pa. Maraming sasakyan dumadaan. Kaya kita nyo, maraming tao. Ayan, daming nakaparada, oh. Motor. Oh, dito ang paradahan, tsaka doon sa kabilang side, yung kabilang dulo ng sementeryo. Doon lang pumaparada. Sa harapan ng sementeryo, loading, unloading lang. Bawal ka magpark. Paalisin ka nila doon. Ayan. Daming puno, oh. Ito, puno ng mangga pala to. Puno ng mangga, tsaka ng mahogany. Ayan, oh. Puro mahogany yan. Masarap dito sa, ano, malilim, oh, kasi puro puno. Ayan, daming tao talaga ngayon. November 2 talaga. All Souls Day ang puntahan ng mga taga-probinsya. Ayan, puro sasakyan.